Ngayon po ay darako tayo sa mga misteryo ng Santo Rosaryo. Magandang malaman nyo, no? Sapagkat pagtapos ng mga introductory prayers na to, anong susunod? Eto na, yung dekada. two, four, six, eight, ten. Sampung beads. Ang tawag dyan, decade. Bago dasalin yan sampung yan, nagsisimula uli sa panalangin ng Ama Namin. Pero bago simulan ang dasal na Ama Namin, binabanggit na rito ang mga misteryo ng Santo Rosaryo. Meron tayong misteryo ng tuwa, hapis, misteryo ng liwanag, misteryo ng luwalhati. Apat ha. Sa kada araw, meron pong naka-assign dyan. Halimbawa, ngayong araw na to ay araw ng Wednesday. Ang nakalaan pong dinarasal dyan ay misteryo ng luwalhati. Araw ng, halimbawa, araw ng Lunes, misteryo ng tuwa. Araw ng Martes, misteryo ng hapis. Araw ng, ayan, Miyerkules, nabanggit ko na, misteryo ng luwalhati. Araw ng Huwebes, misteryo ng liwanag. Friday, misteryo ng hapis. Saturday, misteryo ng tuwa. Then, Sunday, misteryo uli ng luwalhati. So, all in all, apat na misteryo. Ito nung kinuha ko, sample na rosary, yung may color para di kayo malito. Yung green, isang dekada, no? Dinarasal dito ay Hail Mary sampu. Una, Ama Namin. Then, panghuli, luwalhati. Then, another sampu, isang dekada uli. Kulay Ama Namin, Hail Mary, then luwalhati. Ama Namin, Hail Mary, luwalhati. Ama Namin, Hail Mary, luwalhati. Ama Namin, Hail Mary, luwalhati. So, all in all, five decades, no? Tina Hail Mary, kung susumahin. Then, ilang Ama Namin, luwalhati, lima. Okay? Maganda may guide kayo. Bumili kayo ng sariling guide. Nabibili lang, mura lang naman. Pero bago binabanggit ang Ama Namin, sabi ko nga, uusalin sa umpisa ang unang misteryo. Actually, sa bawat misteryo, merong mga mysteries. Like, uh, misteryo ng tuwa. Halimbawa, Lunes at Sabado. Sasabihin mo na, ang unang misteryo ng tuwa, ang pagkakatawang tao ng anak ng Diyos. Biblical? Yes, biblical. Sapagkat yan ay nasa Lucas chapter one, verse twenty-six to thirty-eight. Pagkabanggit nun, kailangan ng meditation, di ba? Ikaw mismo ang gagawa ng paraan kung paano mo isaisip sa puso yung pagkapangyayari nung Panginoong Hesukristo ay nagkatawang tao. Malaking tulong yung Lucas chapter one verse twenty-six to thirty-eight na kung saan binisita ng Archangel Gabriel, Mahal na Birheng Maria para batiin, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. At magkatawang tao ang Panginoong Hesukristo. So habang pinagninilayan yung mystery na yon, doon na sinadasal ang Ama Namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Kaya nga, Vocal and mental. Mental prayers. Kailangan full ang attention mo dyan. Hindi pwede yung uh, mananalangin ka kung ano-anong iniisip mo. Kumbaga, iba yung pinagninilayan mo, yung trabaho mo. No. Kailangan nakapokus ka sa banal na misteryo na yan ng Panginoon. Alalahanin talaga habang dinarasal ang mga prayers. Then, next doon yung Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Then, sampu po yun. Sasagot yung mga kasama. Hmm. Ngayon, kung ikaw lang mag-isa, siyempre, kompletuhin mo yung dasal. Kompletuhin mo. Huwag yung pagkatapos dasalin yung umpisa ng beads, binuo niya. And then, yung mga sumunod na beads, pareho lang, pareho lang, pareho lang, pareho lang, pareho lang. Hindi ganon. Hindi ganon. Useless. Magiging useless, no? Pareho, pareho lang. Dahil ang gusto mo mapabilis, yun ang sasabihin mo. No. Kailangan mong buuin ang panalangin, no? Kailangan by heart. Alam mo yung sinasabi mo at alam mo yung iniisip mo. Nakatuon ang puso at isip mo sa Diyos. Okay, yun po yung talagang magandang pananalangin ng Santo Rosaryo. Okay, pagtapos ng sampung Aba Ginoong Maria, next na dadasalin ay luwalhati sa Ama, Anak at Espiritu Santo. At pagkatapos ng luwalhati, meron pong pinadagdag ang Mahal na Birheng Maria sa pananalangin. Yung nangyari ito nung aparisyon niya sa Fatima, Portugal, at tatlong bata, no? Tawag ay Fatima Prayer. O Jesus ko, patawarin mo ako sa aking mga kasala. Iligtas mo ako sa apoy ng impyerno. Hanguin mo mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong walang nakaalala. Kung gusto mo English, okay lang rin. Yun po ang pinadagdag na Mahal na Birheng Maria mismo during her apparition. eighteen seventeen pa yon. Next, pagdalaw kay Santa Elizabeth or Santa Isabel, the Visitation. Tawang-tawa ng Panginoong Hesukristo sa sinapupunan ng Mahal na Birheng Maria at binisita niya si Santa Elizabeth, Elizabeth na kasalukuyan namang nagdadalang tao, anim na buwan. Kanino? Kay San Juan Bautista, John the Baptist. Lucas chapter one verse thirty-nine to fifty-six. Doon na nabuo yung dasal na Hail Mary na puspos ng Holy Spirit si Santa Elizabeth at binati niya ang mahal na ina at ang kanyang sanggol sa sinapupunan. And then, after nun, syempre, yun naman ang pagninilayan, yung pangyayaring iyon. Ha? Gamit ang, gaya na nasabi ko, mentally, mental, and then vocal prayers uli. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Bubuuin po yun, no? And then, sampung Hail Mary ulit. Then, another luwalhati pagtapos. Then, yung Fatima prayer. Okay? Okay. So, susunod na misteryo, oh, yan, pangatlong misteryo na. Kanina, unang misteryo, pangalawang misteryo. Eto, pangatlong misteryo na. Ang ikatlong misteryo ng tuwa, ang pagsilang kay Jesus sa sabsaban. The first Noel, the birth of Jesus. Lucas chapter two verse one to twenty-one. Ano mga pangyayari doon? O, di ba? Ang mahal na Birhen mismo ang nagbalot ng lampin, naglagay sa sabsaban. Napansin niyo ba yan sa banal na kasulatan? Alam naman natin na kapag ang babae ay nanganak ay fifty-fifty. Bakit sa mahal na Birheng Maria hindi siya ganon, uh, naghirap? Dahil exempted siya sa pain. Kung ang Panginoon ay himalang nagkatawang tao, siya rin ay himalang isinilang. Okay, wala lang sa Bible, pero mapapansin nyo, mahal na Birhen nagbalot ng lampin at naglagay sa sabsaban. May pangyayari na mahiwaga na di natin alam. Kaya nga mystery. Hindi siya sakop talaga sa parusa na iginawad sa kay Eva. Kasi ang mahal na Birheng Maria ang dudurog, ang lalaban kay Satanas kasama ng kanyang supling, Panginoong Yesus. Wala siyang bahid kasalanan eh. So, natural lang na hindi siya damay sa parusa na naramdaman ni Eva at ng iba pang mga kababaihan. Maiisip niyo rin yun later. Then, sampung Aba Ginoong Maria, and then Luwalhati, then Fatima the Prayer. O, next, ang ikaapat na misteryo ng tuwa, ang paghahandog sa templo, the presentation of Jesus in the temple, Baby Jesus. Okay, nasa Bible, yes. Lucas chapter two, verse twenty-two to forty. Nandun si Simeon, tsaka si yung propeta, si Ana. Tunghayan nila ang tagapagligtas, nakita na. At napuspos din ng Espiritu Santo at nagpahayag. Diyan, nakasulat nga sa Lucas chapter two, verse twenty-two to forty. So, yun po ang mga pagninilayan. Then, Ama Namin, Sampung Aba Ginoong Maria. Luwalhati, Fatima Prayer. Paulit-ulit nga, no? Pero makabuluhang paulit-ulit. Lagi inaalala ng mga Katoliko, Panginoon Jesus sa pamamagitan ng Santo Rosaryo. Then, yung huling dekada, ang huling misteryo ng tuwa, ang pagkatagpo sa templo. O, di ba nawala ang Panginoong Jesus? twelve years old. Nung nawala, hinanap at natagpuan nila nasa templo, nangangaral. Lucas chapter two verse forty-one to fifty-two. Na kung saan nagsalita ang mahal na ina, "Anak, bakit?" Tinanong niya, di ba? Okay, nandiyan yan sa Lucas chapter two verse forty-one fifty-two. Meron bang nilalang ang Diyos maliban sa mahal na Birheng Maria na tumawag sa ating Panginoong Hesukristo? Anak, wala. Mahal na ina lang. So, yun po, mga pinagninilayan dyan. O, then, uh, sa Ama Namin, Sampung Aba Ginoong Maria, then Luwalhati. Kung kanina mayroong introductory prayers, may mga huling panalangin din after ng panglimang dekada. Nandun na po yun sa manual. Kung nais po ninyo ng copy, okay, sige. Try ko maglagay ng link. Kapag naglagay ako ng link ng mga manuals na yun, download nyo na lang. Ano? Makikita nyo sa baba. Okay? So, yun po. So, depende po sa araw kung ano ang misteryo ang inyong darasalin. Ito ay para at Sabado, yung misteryo ng tuwa, uh, yung mga susunod araw na like yung Martes, misteryo naman ng hapis.
Sa Lunes.
Ngayon, banggitin ko lang na mabilisan. Misteryo ng hapis, lima rin, ang pagpapawis ng dugo sa hardin ng Getsemani, nananalangin ng Diyos, Jesus. At doon ay mayroong pawis ng dugo na pumapatak. Diba? Tatlong beses siyang nanalangin, paulit-ulit. Ang ganong, ganong panalangin din. Mateo chapter twenty-six, verse thirty-six to forty-six. Ang ikalawang misteryo naman ng hapis, ang paghampas kay Jesus habang nakagapos sa haliging bato. Nangyari po yan. Nandun din sa Bible yan. John chapter nineteen verse one to sixteen. And then, ang pagpuputong, yung ikatlong misteryo, ang pagpuputong ng korona ng tinik sa ulo ni Jesus. Nangyari din, di ba? Mateo chapter twenty-seven, uh, verse twenty-seven to thirty-one. Mapapansin nyo, puro buhay ng Panginoong Hesukristo ang talagang pinagninilayan. Ang ikapat na misteryo ng hapis, ang pagpapasan ng krus ni Jesus. Nandun din po sa Bible. Mateo chapter twenty-seven, verse thirty-two to thirty-four. At ang huling misteryo ng hapis, ang pagpapako kay Jesus sa krus at ang kanyang kamatayan. Diba? Nasa Bible rin. Mateo chapter twenty-seven, verse thirty-five to fifty-six. Yan na po ang limang misteryo ng hapis na dinarasal tuwing Martes
at Biyernes.
So nakadalawang misteryo na tayo. Ang sumunod, yung misteryo naman ng luwalhati na dinarasal tuwing Miyerkules at Linggo. Kung natapat ka sa ganung araw, yun uli, limang misteryo naman. Ano-ano yon? Ang muling pagkabuhay ni Jesus. Mateo chapter twenty-eight verse one to ten. Ang ikalawang misteryo, ang pag-akyat sa langit ni Jesus. Lucas chapter twenty-four verse fifty to fifty-three. Ang ikatlong misteryo, ang pagbaba ng Espiritu Santo sa mga apostoles. O, kailan nangyari yon? Sa araw ng Pentecostes. Gawa chapter two verse one to thirteen. Ang pag-akyat kay Maria sa langit. Pag-akyat ha, hindi siya yung umakyat. The Assumption. Pahayag chapter twelve verse five to fourteen. And ang panghuling misteryo ng luwalhati, ang pagpuputong ng korona kay Maria bilang reyna ng langit at lupa. Pahayag chapter eleven verse nineteen at Pahayag chapter twelve verse one. Reyna ng langit at lupa. O baka naman mag-object kayo dyan. Reyna talaga, mahal na ina. Dahil anak niya si Jesus. Ano meron ang Panginoong Jesus? Siya ay hari ng mga hari. Bilang nanay, anong ituturing mo sa nanay? Reyna, of course. Reyna ng langit at lupa. Mababasa mo yan sa Pahayag chapter eleven verse nineteen and at Pahayag chapter twelve verse one.
Sunod po dito ay ang misteryo ng liwanag na dinarasal tuwing araw ng Huwebes. Ang unang misteryo ng liwanag, ang pagbibinyag sa ating Panginoong Hesukristo. Ikalawa ay ang kasalan sa Cana. John chapter two verse one to twelve.
Ikatlong misteryo, ang proclamation of the Kingdom of God. Mark chapter one verse fifteen. Ang ikaapat na misteryo, ang pagbabagong anyo ng ating Panginoon. Luke chapter nine verse thirty-five. At ang huling misteryo ng liwanag, ang pagtatatag ng banal na Eukaristiya. John chapter thirteen verse one. Yan po mga kapatid ang
Pinaka-content ng video na ito. I hope ay malinawagan kayo na biblical talaga ang pagdarasal gamit ang Santo Rosaryo. So, ini-encourage ko ang mga nakikinig ngayon na ugaliin po ninyo ang magdasal. Wala na akong ibang naiisip na ano, sandata bukod sa iba pang gawaing simbahan. Yung handy ba? Handy na sandata na anytime pwede mong dalhin kahit pagpasok mo ng office, school, pwede gamitin sa pananalangin, private o kaya public. Uh, punta ka na simbahan kapag may, may oras ng ano, schedule doon, o, di ba? Public, marami kang kasama, magdarasal ng rosary. Private, pwede mo rin gamitin sa loob ng iyong tahanan, sa kwarto, or habang kahit ikaw ay naglalakbay, pwede to. Handy talaga, handy na sandata, mga Katoliko. Nagbilin kasi Mahal na Birhen during apparition niya, no, sa, sa Fatima, Portugal. Anong sinabi niya? Pray the Rosary daily. So ito, I hope makatulong ang video na to para mapukaw ang inyong isip, pananalangin. At huwag na kayong mag-alinlangan pa. Maraming mga himala na naganap gamit ang Santo Rosaryo. Lalo na ngayon, no, may mga napapabalitang convention ng mga satanista.
Sa labas ng bansa.
May mga temple na sila ng pagsamba nila kay Satanas. Eh, alam naman nating lahat na mayroong binhi, mayroong dalawang ano, no, maglalaban. Binhi ng babae at binhi ni Satanas. Ang babae at si Satanas maglalaban. Genesis chapter three verse fifteen, verse good news. Ang tao ay nilikha ng Diyos na banal talaga. Banal, kawangis ng Diyos, banal sa katwiran, kabanalan. Pero dahil sa pagkakasala at sa tukso ni Satanas, nagkasala ang sangkatauhan. Pero merong plano ang Diyos na mapanumbalik ulit. Ito nga yung binanggit yung first good news. Genesis chapter three verse fifteen. At pag-aalitin ko ikaw at ang babae at ang iyong binhi at ang kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang. So, ibang topic po yan. Pero walang ibang tinutukoy na babae dyan. Hindi pwedeng si Eva sapagkat makasalanan na. Nagkasala na. Ang babae na yan ay kaaway ni Satanas. Kalaban ni Satanas. May binhi ang babae. Kaaway ang babae at si Satanas. Ha? Pag magkaaway na yan, sinabi ng Diyos, di, di kailanman yan magbabati. Okay? At ang binhi, kanyang binhi, ito ang dudurog ng iyong ulo. Oh. Yung, bin, yung babae at ang binhi ng babae, ang dudurog sa ulo ni Satanas. At ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Ang dudurog ng sakong, yung mga, mga followers, ng, ng babae at ng kanyang binhi. Ayan. Yun ang aatakihin ni Satanas. Kaya Mahal na Birhen nagbilin, pray the Rosary. Ano kayang purpose? Ano kayang layon? Upang, ayan, sa halip na tayo atakihin ni Satanas, tayo aatake kay Satanas using the power of prayers sa Rosary. Di ba? Sabi ko nga kanina, ito ang kakadena kay Satanas, kanya mga kampon. Kaya wag nating hayaan na durugin tayo.
Kesa
Tayo sa madurog. No? Gamit ang Santo Rosario, tayo ay makikiisa, tayo ay kasama, kapatid natin si Jesu Cristo, nanay natin Mahal na Birheng Maria. Sasama tayo sa pagdurog sa ulo ni Satanas. Okay? Pray the Rosary, pray the Rosary, pray the Rosary. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.